Soy,
Kuya Douglas, pwede bang iwan mo muna ako?
nag-aalala lang kami sa'yo sa labas eh. Alam mo, dapat di ka na malungkot. Dapat nga matuwa ka eh, dahil nakilala mo na ang tunay mong ama.
Tuwa? Saan? Tatay ko si Sir Carlos. Na kaya lang pala siya bumait sa akin. Kasi nalaman niyang anak niya ako. Paano kung hindi niya nalaman? Patuloy pa rin niya akong sasaktan. Lalaitin. Mamaliitin. Tatay ko siya. Pero nagawa niya sa akin lahat ng yun. Alam mo, Kuya Douglas, sana hindi ko na lang nalaman. Sana hindi ko na lang nalaman. Kasi, mas madaling magpatawad ng isang tao kung hindi mo siya kadugo. Pero yung malaman mo na tatay mo siya, magulang mo siya, tapos nakagawa siya ng malaking kasalanan sa'yo, tatanggapin yun.
Ganun naman lagi, di ba? Kung sino yung malapit sa'yo, siya pa yung nagpapasakit ng damdamin mo. Pero, bumawi naman, di ba? Ano bang gusto mong gawin niya? Huwag kanyang pansinin? Huwag kanyang bigyan ng atensyon? Di ba gumawa siya ng paraan para mapalapit sa'yo?
Ang sabi niya, humahanga siya kasi nagpupursige daw ako. Dahil pumapayag na siya sa pagmamahalan namin dalawa ni Elise.
Tisoy, hindi rin naman madali dun sa tao na naaminin sa'yo na siya ang tunay mong ama, hindi ba?
Opo. Basta ang alam ko, masama siyang tao. Panloko. Sinungaling.